Gipaniguro sa Police Regional Office 7 nga mamahimong luwas ang katawhan gikan sa peligro nga mamugna sa mga pabuto ning panahon sa Pasko. Ani ang live report ni Alan Domingo. Lan?
May subsob ang monitoring sa atong kapulisan sa mga firecracker designated display area. Kinilang ang gitugutan nga makabaligya og mga firecrackers o pyrotechnics ug wala nay lain pa. Higpit ang pagmonitor sa Police Regional Office 7 sa mga ipangbaligya nga mga firecrackers ug pyrotechnics. Gidili ang mga nasobrahan ras kadagko nga mga pabuto nga naghatag og peligro sa kinabuhi sa mga tao. Kini namatod pa ang tinuig nga gibantayan sa mga otoridad isip pagsiguro nga walay madisgrasya. Aron makasiguro, magigalayon usab ang PNP silang counterpart sa Bureau of Fire Protection alang sa kompletong listahan ug sa pag-ila sa mga gidili nga pabuto.
Kung naa man gani masakpan pa, for example, for the sellers, no, it will lead to the cancellation of their business permits and business licenses. Then for the kanang sa yeah, it will also lead to the imprisonment. Naa pod tay priso ni ini, no, sa penalty, da naa pod tay fine nga mukabat sa 20 mil hangtod sa 30 mil og kining confiscation by the government of the inventory or the stocks.
Samtang maduan usab sa PRO7 ang mga hepes kapulisan nga makigalayon sa mga lokal nga kagamhanan kalabot sa pag-designate o mga dapit isip firecracker zone. Adunay specific area nga didto lang pwede makapabuto sa mga firecrackers. May gipagawa sa usab ang Cebu City LGU og executive order nga nagmando sa mga kapitan sa barangay pagbutang og mga firecracker zone.
Officer in charge, Police Brigadier General Roy B. Parena, has instructed all the different CPOs and PPOs to coordinate, especially the station commanders, to coordinate with the different LGUs for the establishment of a firecracker zone.
Maykon ang Philippine National Police ug ang Department of Health ang pagbuton, dili gyud sila gustong adunay mogamit og mga pabuto. Apan dunay mga taong nanginabuhi nini ug dunay usay mga taong gustong mogamit og mga pabuto, busa ila na lang awhag nga kinahanglan mo subay sa proseso aron dili mosamot ang problema kung ugaling man dunay mga panghitabo nga sama sa kaning mabuthan o kaning mga negosyante nga mosupak sa lagda nga madakpan og eventually ang pinakabugat nga silot, makasuhan pa. May.
Daghang salamat, Alan Domingo.